Oy, wa ko kabalo na gi kuan na ang baboy, gi tigbak na nila kay nangumpra ko dito sa Dumaguete City. Nangumpra ko. Namili ko pasabit dito ato, tanawa. Karon gitigbak na sa akong mga igagaw, sa akong mga pinsan yung baboy, balin dako ah. two hundred ten kilos. Grabe, pakita ko sa inyo mga idol kung gaano kalaki yung baboy.
Ara ko.
Wow.
Ara pa bo.
Hmm. Ayan pa oh. Hmm. Binubuhat nila oh. Ayan oh.
Pero tarong na tarong.
Kita nyo? Oh.
Ah.
Oh.
Kaya ari na ta magtadtad, hindi ta katadtad anak ko niya, magbuak na lang ito.
Ayan. Tingnan nyo kung gaano kalaki yung baboy na kinatay. two hundred ten kilos.
Pag yan ang ulamin mo araw-araw.
Grabe. Oh. Grabe.
Ano?
Dong, dong, dong.
Ah, ahas? Bao.
Tabangin ko dala ng pagdala dong.
Ayan yung pinsan ko.
Ya.
Di ba? Grabe.
Tabangin ka.
Madaghana oh.
Tambo rin sa nang kan, dahon.
Oh.
Ano daw buo?
Grabe ang karne. Hmm. Tamo?
Gano? Balik ko daw. Mas paano daw tambok eh.
Ang dugo ni Adre oh. Gatulo na ang dugo. Hmm. Ganito kami ngayon dito mga idol, nagsi-celebrate ng aming traditional mass every September of thirty. Kada yearly, uh, gagan-, ginaganap namin ito para sa selebrasyon ng aming poong patron na pinamana pa sa aming mga ninuno ng Navarro.
Kailangan pala niyan. Araw-araw may piso ka. Tigong na ka kay September, September mo.
Ito talaga yung tradisyon namin. Every last day of September, ginaganap ito.
O, di ba dahil? Sakto ba ako? Ganun gagawin mo kasi tradisyon mo na. Uwi ka talaga, Bill eh.
Ito yung may-ari nung ano, yung may-ari ng bahay, no, yung pinsan ko, pakita ko sa inyo, ipiplex ko rin yan mga idol.
Di ba, Mare?
Pakita ko lang sa inyo kung gaano kalaki yung baboy na kinatay ngayon itong uh, taon na ito.
Tradisyon niyo yan, uwi ka talaga ng September, piso araw-araw, limang piso, sampung piso.
Sa susunod na taon, iba naman.
O, yan, lagay mo sa ano.
Hmm? Yan. Di ba?
Duday! Duday, Duday!
Yan.
Maili ka, Day?
Yan, di ba?
Duday, Duday.
Ayan.
Agoy, Mo ila.
Ito. Di ba?
Maili kagabi, Day?
Day. Marian. <laughs> Hadlok. Hadlok ni siya kamera, oy. Sago ni siya.
Mahal kamera.
Ah, ito yung pinsan ko rin. Ah, isa, yan, oh. Yan, di ba? Yung pinsan kong isa. So marami kami dito mga idol. Yung pinsan ko kaninang babae, yun dapat yung i-re-reveal ko. Kaya lang medyo mahiyain. Siya yung may-ari nung uh, pick up na Navara mga idol. Yung pinsan kong babae. Kaya lang medyo shy siya sa camera.
Babasig mo abot na siya, bibi ba?
Oh, ito yung misis ko.
Pamalit mig kuan.
Hmm. Napakalaki mga idol yung baboy, di ba? Grabe. Super laki. Grabe. Pero mo two hundred ten kilos, napakalaki. Hmm.
Ayan. Yung family ng Navarro, ah, magse-celebrate yan. Ah, bukas, Lunes, natapat ng Lunes ang selebrasyon dito mga idol. So dito gaganapin yung ano, yung mga palaro dito sa lugar na ito. Yan, diyan. Yan, oh, doon. Yan. Ayan pa yung isang pinsan ko na pumatay nung ano. Ito yung driver namin doon sa Navarra, itong pinsan ko na ito. Ayan oh. Yan ang mga lahi namin. Puro na kami lahat walang mga buhok. Talagang lahat kami ay mga wala ng buhok kasi lahi talaga namin yan sa aming mga ninuno. At ito pa yung isa sa isa ng ninuno namin mga idol, yung kapatid ng aming ama. Ito na lang siya nag-iisang natitirang lalaki. Ah, ah, eighty-seven na to mga idol, kapatid ng tatay ko. Ayan. Ayan. Di ba? Ang laki. Ang laking tao, malahi ng mga Navarro, malalaking tao. Kaya shoutout sa inyo mga lahat mga idol ha. Ah, sa susunod na video ko. Kita-kits tayo ulit mga idol. Diyan lang kayo.